Kamusta naman po kayo dyan mga bro? Uh, sana nasa ayos at ligtas kayo sa araw ngayon. Uh, ingat tayo lagi sa araw-araw na takbo nating buhay. Siyempre di natin alam kung ano yung mangyayari sa ating buhay. Kaya tayo lahat tayo mag-double ingat. So yung mga bro, yung aking munting vlog ngayon ay sa bukas ko na i-outro ito pagdating ko na lang dito sa bahay. Dahil panggabi naman tayo. So yung good evening and good morning po bukas. So yung kag, ano, kagabi, kap, uh, kagabi, kagabi, grabe ang dami naming guests. So, wala kaming ano, hindi kami naka, hindi kami nakaidlip. Buong mag, buong gabi nagising na puro trabaho, puro trabaho, puro order, puro order, yan. So yun, dami na talaga yung kagabi ng guest namin. Wala kami, wala, hindi kami nakaidlip. Kasi doon, pag yung, kapag wala kaming order sa kusina, medyo pa, ano lang, pa chill-chill lang yun, walang nakakaidlip. Pero hindi yung tulog, idlip lang talaga kasi bawal naman humiga. Pero pag walang order kami, so automatic naman na, na automatic, uh, alam na si boss niyan. Kailangan naman na healthy na mag-order yung mga guests. So may mga pagkakataon, araw na na bira lang order namin. Kaya nakakatulog kami. So yun, kagabi, grabe ang pagod namin. Dami ng order. Hindi kami nakatulog talaga ng buong magdamag. Hmm. So ito, <laughs> nagre-ready naman tayo papasok, papasok dahil ang time po na, ang time ko po ay panggabi. ten to six. Hey, Bran! Come here! Bran! So ayan, okay na yung ating buhok. Ito yun na. Yun o.
So yun po, good, good evening po sa lahat. Good evening mga bro. Uh, so ito yung ating munting vlog muli ay tayo ay papasok muli sa tra- trabaho. Paggabi po tayo ngayon. So ito, nakaligo na ako, uh, naka, medyo naka-bis na rin. Uh, magpatuyo lang tayo ng buhok. Ito gamitin natin, no, blower. <laughs> Patay lang tayo ng buhok. You know, so yun, bago, bago yan po mga bro, mga good, good evening, isang kamakain na ron, welcome back ang munting, munting channel. At sana ay hindi kayo magsawa sumuport sa aking munting vlog. So yun bro, uh, okay na tayo. Larga na tayo. Bukas ko na i- i-outro ang ating munting vlog. Bukas na tayo magkita-kita ulit. At yun, magandang gabi at magandang umaga bukas. So yun, let's go. <laughs> Sa iyo mga bro, good morning. Good morning sa lahat at sana sa ayos kayo ligtas ngayon. Ito na po ang ating dulo ng ating vlog. Dito tayo mag-end. Uh, thank you very much. Salamat at ingat tayo lagi. God bless you more. Thank you and bye-bye.